Guys, welcome back again to my channel. Panibagong lakad vlog to dahil pupunta tayo ng balon para maligo. Dahil sobrang init nga, guys. Ayan, so maliligo tayo sa balon. Panibagong lakad na naman to, guys. So, ayun guys.
Thank you.
So, ayun guys, pupunta naman tayo sa
Punta naman tayo, bigat na ako.
<laughs> Nagrereklamo na yung tagabuhat natin.
So ayan guys, panibagong lakad na naman tayo. Pupunta tayo kila Mang Andy.
Yan, ito nga pala yung dadaanan natin, guys.
Magsiswimming tayo.
Ayan. Yan. Kaysa malaglag ako dito na lang ako. <laughs>
Swimming tayo guys sa balon ulit.
Para akong magdala ako dito eh.
Guys, ito ang pinaka-struggle talaga kaya hindi ko na kayo masasama dito sa pag-akyat ko. Kasi baka madulas ako dito. So, ayun lang. Abangan nyo na lang ako dito sa taas. Ayan. Mataas-taas kasi yung aakyatin ko dito, guys. Baka madulas ako. <laughs> So, ayun lang. Abangan nyo na lang ako. Ayan ang aakyatin ko dyan sa may tuktok. Madulas siya. Kaya hindi ko na kayo masama. Baka masama kayo sa pagdulas. <laughs> So, ayun guys. <laughs> Hinihingal-hingal pa ako. Ha! Grabe. Nakaakyat na kami. Ayan, pupunta na tayo sa balon.
Hindi ko pili mong lugar na yun.
<laughs> Ako din.
Hindi ko sa ano, mas maganda ka lang daw.
So, ayun guys. Malapit-lapit lang naman dito yung kila Mang Andy. Tapos pupunta na tayong balon.
Ayun na pala yun.
Guys, papunta na tayo ngayong balon para maligo dahil sobrang init.
Parang nakita ko si Mang Andy.
Ayun guys. Andyan te?
Nagpapaano siya. Bulldozer.
So, ayun guys. Lapit-lapit na din tayo sa balon. Makakaligo na tayo.
Guys, oh.
Kaya ano nalakad namin?
Oh, nangatog na nga yung tuhod ko. Oh, huwag nangangatog.
Guys, bago tayo tumuloy sa balon, magpapahinga muna tayo dito. Yan. Dahil pagoda tayo. Yan. Guys, nagpapahinga lang kami dito. Mamaya didiretso na kami ng balon.
Pahinga muna galing sa lakaran.
Guys, tapos na kami magpahinga.
Meron ng sukli.
So, ayan, kukuha na kami.
Tatay na ako.
Ay, kukuha. <laughs> Maliligo na kami sa balon. Yan, pangatlong beses ko nang pagligo to sa balon.
Susunod na ito.
Bagay, hindi naman tayo nangati eh.
Hindi nga.
No?
Bukal yun eh.
Ha?
Bukal.
May ganun ba?
Ulit ang dadaanan natin, guys.
Sabi nga nila, baka naman
Ginawa ng talon.
sa mga ano, mga puno ano. Wala bang ahas pa ganito?
Ganito pa naman naglalabasan ah.
So, ayun yung baka, guys. Sinundan niya talaga kami.
Ano nga kami?
Kanina nandoon siya sa kabila. Doon. Ngayon nandito na.
Nabol kami na baka pag late evening.
<laughs>
Bulaga! <laughs>
So, ayun guys. Maliligo na tayo.
Kaya dito. Inom ka, inom?
Kuya kasi! Ano kasi kasapin mo? Maintindihan ka nga niya.
Uy. Ano kayo? Ligo doon.
Unang upo sa balon.
Ligo. Ay, may bahay pala sa taas eh.
Uy, jolly.
Malinis nga lang sila ng katawan.
Ayun na eh. May bahay.
Oo, may ba na sila? Nakaraan na pumunta kami dito. Dami ng tao dyan.
Yung mga tao dyan.
Tayo ng katawan dahil sobrang init.
Matabang yung tilapia nila.
Naligo naman na ako kanina.
Naku, di pa ako naligo eh.
Siyempre, yung hilig tabang eh.
Pero maligo ulit ako.
Naligo ba ako kanina? Naligo. Maglalay ba ako ligo eh.
Yan yung isang palengke, yung tabang.
Bakit ba?
Nakit siguro.
Ang dami dito bumili.
Ganyan naman sila pag may pumapasok talaga.
Ano naman? Sumisisid sila sa ano, lalim?
Puta na po. Hindi maubos ang tubig yan. Galing din pa dito yung tubig eh.
Nakapagbihis na ako, uwi na tayo.
Filter naman pala yun.
Guys, dito na kami dadaan sa kabila kasi may baka doon, no, nangahabol. Ayun siya. So, dito kami dadaan.
Oh!
Gago ko, kung ano yun.
Ikaw nga, te, mauna, hindi ko alam kung saan dire. Guys, pauwi na tayo.
Ang ganda ng araw.
Ha?
And guys, pauwi na ang Dora nyo.
Dora the Explorer.
<laughs> Yung Dora nyong gala na nag-explore sa bundok, pauwi na. Ayan. Thank you so much for watching. Bye-bye!